Hello kids! We are now in week seven. Pag-aaralan natin ang pagbabawas ng mga bilang na may tatlong tambilang sa mga bilang na may tatlo ring tambilang na walang muling pagpapangkat o without regrouping. Pangalawa, pagbabawas ng mga bilang na may apat na tambilang sa mga bilang na may apat ring tambilang na walang muling pagpapangkat o without regrouping. Bago yan, alamin muna natin ang mga bahagi ng pagbabawas o subtraction. Ang pagbabawas sa Ingles ay tinatawag na subtraction. At ang simbolo naman ng pagbabawas o subtraction ay linyang pahiga. Halimbawa, kapag meron tayong five hundred forty-six minus two hundred forty-three, ang numero na nasa taas ay tinatawag na minuend. Ito ang numerong babawasan. Samantalang ang numero naman na nasa bandang baba ay tinatawag na subtrahend. Ito ang numerong ibabawas. At ang pagkakaiba naman o kinalalabasan ay tinatawag na difference. Magkaroon tayo ng mga halimbawa. Ang ating gagamiting mga paraan ay una, expanded form. Halimbawa, kapag meron tayong five hundred forty-six minus two hundred forty-three, isulat natin sa expanded form ang minuend. Yan ay five hundred plus forty plus six. Next, sulat naman natin sa expanded form ang two hundred forty-three. That is two hundred plus forty plus three. Ngayon, tayo na ay magbabawas. Unahin natin ang nasa bandang kanan. So, six minus three equals three. forty minus forty equals zero. five hundred minus two hundred is three hundred. So, ang sagot natin ay three hundred plus zero plus three equals three hundred three. Ibig sabihin, ang ating difference o kinalalabasan ay three hundred three. Sunod na pamamaraan natin gagamitin ay flats, longs, and squares. Okay? So, sa five hundred forty-six ay meron tayong limang flats. one, two, three, four, five. And meron tayong apat na longs. one, two, three, four. And then, meron tayong anim na squares. one, two, three, four, five, six. O, sa atin namang subtrahend, meron tayong dalawang flats. one, two. And then, meron tayong apat na longs. one, two, three, four. And then, tatlong squares. one, two, three. Ngayon, tayo ay magbabawas. So, ang anim na squares, babawasan natin ng tatlong squares. Ang matitira ay tatlong squares. Ang apat na longs naman ay babawasan natin ng apat na longs. Ang matitira ay wala o zero. Ang, ap, ang limang flats naman ay babawasan natin ng dalawang flats. Ang matitira na lang ay tatlong flats. Ibig sabihin, ang difference natin ay, so meron tayong three hundred plus zero plus three. So, ang difference ay three hundred. Ang sunod naman na pamamaraan na ating gagamitin ay ang shortcut. Paano naman ang shortcut? Okay, halimbawa kapag meron tayong nine thousand five hundred forty-six minus two thousand two hundred forty-three. Una natin gagawin ay ibawas ang nasa isahan. So, six minus three is three. Pangalawa, ibawas ang nasa sampuan. four minus four Equals zero. Pangatlo, ibawas ang sandaanan. five minus two is three. Pang-apat, ibawas ang nasa libuhan. So, nine minus two equals seven. So, ang difference ay seven thousand three hundred three. That's it for now. Bye-bye.